Ayan guys, na-trim na ang aking masitas. Ayan. <laughs> Trim na siya. Ayan. Okay. Trim na siya. Na-trim na ang kanyang. Ayan, maganda ngang tignan kung na-trim, pero ang hirap palang mag-trim. Lalo na kung wala kang pang-trim, gunting lang kasi ang gamit ko, kaya ayan, nabalatan tuloy ang aking dalawang daliri sa paggugunting. Ang hirap, ang hapdi-hapdi. Matitigas kasi yung iba dyan, yung mga may kahoy na lang stem. Ayan. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.